Ayan guys, nakakuha pa tayo ng sintores, suha at mangga.
Tingnan mo ako.
Yan. Sinasabi ko sa inyo. Ang ganda ng bundok guys, yan. Ang pagitan ng Occidental at Oriental, ang ganda. Sikat ng araw. Yan guys, ang ganda ng bundok ng ano, Occidental Mindoro. Palapit na tayo ng palapit. Ganda talaga ng bundok guys. Yan. Palapit na tayo ng palapit guys. Yan. Ayan guys. Ayan guys, ang ganda ng bundok guys. Nakikita niyo. Ayan. Napakaganda. Palapit na tayo palapit sa mga bundok guys. Dito pa rin tayo sa Barangay Central. Yan. Ayun guys, mag-harvest na naman tayo ng Sentores. Yan. Kapag may tinanim yung kapitbahay mo, may kukuhanan ka at aanihin guys. Yan. Libreng prutas na naman ito guys. Tara, let's go! <laughs> Ayun guys, kung magkukuha tayo ng ano, Sentores. Yan. Si Shay ang mag-ano, si Shay ang mag-sambot. Yan guys. Tapos ba? Hindi na kami ng palda eh. Hindi pa yung palda eh. Oh, mas mabasa ito. Yan, ganyan. Yan.
Kaya na-harvest na namin. Pati yan guys, kukuha ko mangga. Konti lang kukunin ko kasi hilaw pa to, sayang. Dito ako guys, kukuha ko ng ano, ng pomelo. Suwa pa to guys. Yan. Kukuha tayo ng suwa dito guys. Masarap ang suwa dito. Maliliit lang siya pero masarap. Kita niyo guys. Sayang na suwa dito guys. Suwa, mga suwa yan guys. Suwa. Tatlo lang kinuha natin. Ayan guys, nakakuha pa tayo ng sintores, suha, at mangga. Yan. Sinasabi ko sa inyo guys, kapag may tinanim yung iyong kapitbahay, may mauwi kayo sa bayan. Yan guys. Oh. Diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kaya lagi kayo magtanim. Lalo sipagan nyo yung mga kapitbahay, no? Magtanim.